Antingero ng Cavite.
Magmula sa kasaysayan, tara at kilalanin ang agimat at may tangan.
Antingero ng Cavite.
Magmula sa kasaysayan, tara at siya sa atin ang lihim ng karunungan. May ilan ng katanungan kung saan ba nagmula ang agimat ng Cavite na hindi mawawala sa kasaysayan. Iba't ibang may tangan, mga kilalang pangalan sa larangan ng antingan.
Ayun mga antingero, ah, gusto ko lang din itong pakita to. Kareregalo lang din ng tropa, pero ah, meron na siyang orasyon sa likod. Yan. Di mo alam kung pulang tanso siya o tinatawag na original yung pagkakahulma niya ng ano, Inang Saklolo. Tapos meron na siya nakalagay na orasyon sa likod. Hmm. Tapos ito po yung uh, mutya din na pinagkaloob din sa akin. Papansin nyo rin, no? Ito yung pagkakahulma niya. Ito yung lagi kong lagi kong dinadala. Kahit saan man ako magpunta. Hmm. Habang nilalangisan ko lang din, at least, para makita nyo lang din. Ito mga antingero. Ayan, o. Ayan o. Ayan. Meron siyang blue na kumikinang sa loob, oh. Nasa loob kasi siya eh. O yan, yan. Ah, di ba? Pag tinatamaan siya ng ilaw, nagiging blue yung kulay niya sa loob. Ayun oh. Ayan oh. No? Kaya <clears throat> ito, bit-bit ko rin to. Ah, pinakikiramdaman ko kung saan ba siya maaaring magtaglay. Kung sa negosyo ba siya, o pwede ba siya sa Pwede ba siya sa pangontra? Kasi ikaw makakatuklas nito kung ano talagang taglay niya. Kaya lagi ko rin siyang dala. Ayan o. Bigay sa akin to ni ano ni ni Miko. Miko ng Sagrados. Ah, niregalo niya sa akin to. So yun, mula nung binigay niya sa akin, pinakiramdaman ko kung saan ba siya pwedeng magamit. Kaya ano. Tsaka ito, alog. Hmm. Tutusin, pwede na tong ano eh. Pwede na tong magamit na to eh. Kahit isa lang naman, kung gumagana, pwede na eh. Ito yung binigay sa akin ng ano, ng taga Bacoor. Si ANTINGERO na, ano, kilabot ng ANTINGERO. Ah, nakuha niya to sa ano, sa Laguna Lake. To. Kala mo Jolene ng ano, no, ng emperador. Nakikita mo sa loob ng ano, ta, ano, stopper. Yan. Kala mo stopper, no? Kaya mga ANTINGERO, kung titingnan nyo, para siyang stopper, pero iba yung ano niya. Ayun, no, meron siyang mga plats. Ito, bigay sa akin din na nagma-, namamagnet po ito mga ANTINGERO. Ito. Kaya tinitignan ko rin, sinusuri ko rin maigi kung kasi nadikit siya sa magnet eh. Eto, buo ko siyang nakita. Tapos, kung titignan natin at kung susuriin natin to mga ANTINGERO, sinubukan ko rin siya na masunog sa tulad ng ano, ng ginagawa natin sa Omo. Pero hindi naman ganun ang sukatan eh. So, ganun din, hindi rin siya pag nilagyan mo siya ng plastic, tapos sinunog mo, hindi rin siya na susunog. Pero magkapatong po to. Yun, nakaganyan po siya. Oh, nung nakuha ko. Bali, package deal na siyang nakuha ko. Tapos, pwede mo siyang, sabi nila, pwede raw to sa panghalina sa mga negosyo. Halimbawa, ah, pagbubukas ng negosyo nyo, kapam-, pamparami raw po ito ng benta eh. Pamparami ng ani. Lalo na sa mga sakahan. Yan, yung mga mag-, nagsasaka. Yan, ganyan. Ewan ko lang, eh, yun lang naman mga advice ng mga pinating, pinakita ko nito. So, hindi naman siguro masama. Sabi nila, oh, tuktukin ko lang daw to para ang pasok ng Pera. E dire-diretso. So ito, ito naman, hindi ko alam kung anong klaseng mutya to. Ah, nagustuhan ko to kasi tingnan nyo mga antingero, meron na siyang butas. Nakuha ko siya, meron na siyang butas. Tapos, nung tinignan ko, sinuri ko rito, yan, yan, tingnan nyo po yung pagkakaulmay ng butas niya. Tapos, tingnan nyo yung style niya. Oh. Para siyang kidlat, no? Pero hindi po man-made to. Kung, kung paano ko siya nadatnan, ganito na po siya. Bali, nakabaon lang po siya sa lupa. Ah, ganun lang, nakalapag siya sa lupa. So, namangha ako, syempre. Iba nga yung korte. Nung tignan ko siya at suriin, meron na siyang ano, ganyan, no, butas, saka to. Ewan ko, pahiwatig na baka pwedeng gawin kwintas. O, di ba? Pero mainam naman, no? Ganda ng pagkakaulma. Depende rin talaga sa gamit. Ito, salsagan. Nagamit ko to sa kada lakad. Minsan ay iniiwan ko. Mahirap kasi yung maraming bit-bit. Isa nga, isa nga lang eh, sapat na kung talagang gumagana. Hindi naman kailangan na busugin yung katawan natin sa mutya. Sa isa lang, sa isang peraso lang, siguro naman sapat na. Tapos dagdagan nyo na lang po ng orasyon na buhay o tinatawag na pambuhay din, panghinga sa katawan. Okay na po yun. Basta ta, mabubuhay mo yung mutya mo o tinatawag na buhay talaga yung mutya mo, pambuhay sa orasyon na panggamit. Tapos, ito yung binigay sa akin ni Nanay Dolor nung bumisita ako sa kanila. Uh, mainam daw to sa gamutan. Kung maaari nga lang, uh, dito lang, gawin mo lang siyang kwintas. Kwintas lang. Gawin mo lang po siyang kwintas, sapat na siguro. Pwede na siyang pangontra. Sa, sa, yun, sa tinatawag nilang pang ano, pangontra sa kulam barang, halimbawa. Eh dito lang daw eh, sapat na. Yung iba nga pong gumagamit eh. <clears throat> Sinukuan lang, sapat na po yun. Sinukuan na krus.